Yan guys, tignan nyo mga tropa. <laughs> Nasa likuran ko dito si Dave. <laughs> Grabe, sobrang layo na ni Dave. Panghuli na tayo guys. Naku, naku. Sino kaya yung mauuna sa amin dito mga tropa? Ayan guys, andito pala ako ngayon sa may dealership mga tropa. Ayan, meron na nagbigay dito ng pa-premyo mga guys. <laughs> Eh, sumali nga pala ako dito guys sa racing ng mga tropa nating riders. <laughs> Eto, tingnan nyo, napakaganda ng mga big bike nila dito mga tropa. Grabe, merong ninja dito guys. So, pwede ba natin masakyan to? <laughs> Oy, pwede nga. Tara, tara, tabi natin dito sa ginagawa kong ano guys. <laughs> Ano, parada ng mga big bike. Naku, kinuha na na may-ari. Ayan, naging invisible na tuloy tayo. Eh, so yun guys, balik tayo dun mga ropa. <laughs> Eh, pero bago tayo magsimula dito mga guys, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, <laughs> eh mag-subscribe ka na. At huwag mong kakalimutang i-like tong video. Ayan oh, tingnan nyo. Ang dami ko palang mga kasama dito guys. Meron nga palang admin dito mga ropa. Namimigay siya ng papremyo. Ayan o, tingnan nyo yung mga nanalo. Andyan na. <laughs> Eto guys, oh, tingnan nyo. Napakadami namin mga riders dito. Naggagandahan yung mga big bike nila. Ayan o, meron pang H two R dito mga ropa. Nakikita nyo ba yan? Napakaastig niyan guys. Tapos dito naman meron din ditong Honda. Ayan o, tapos mga MotoGP boy, napakadami. Ang dami namin dito guys. Tingnan nyo. Mga pro rider pala itong mga kasama ko mga ropa. Ayan o, nakikipag-racing sila dito guys. <laughs> Eh tayo, makikisali din tayo dyan. Ito nga pala yung motor ko guys, yung R fifteen. Ayan o, wow, <laughs> astig mga ropa. So eto boy, oh, tingnan nyo. Eh mag-racing pala dito yung mga motor na MotoGP. Teka, may lumilipad guys. <laughs> Nawala na. Eh andito yung admin, kaya maraming tao rito mga ropa. Eto, tingnan nyo, ilang MotoGP yung nandito guys. Ang dami. Bilangin nga natin, one, two, three, four, five, six. Grabe, sobrang daming MotoGP big bikes dito boy. <laughs> Ayun oh, mag-racing silang lahat dito guys. Tara tara, makisali nga tayo dyan mga ropa. <laughs> Tara, sali ako dyan boy, hintayin nyo ako. <laughs> Eto guys, sali nga ako dito mga ropa. Ayan oh, makipag-racing ako dito. Lalabanan ko tong mga MotoGP big bike na to guys. Mananalo kaya tayo? <laughs> Eto, dami kong kalaban dito mga sobrang bilis ng mga big bike na to mga ropa. Sana manalo tayo dito guys. <laughs> Eto boy, eto boy, antayin lang natin magsimula yung racing mga ropa. Sobrang daming MotoGP at mga riders ang nagtipon-tipon dito boy. <laughs> Eto, kaya mananalo pala dito guys is five million ang reward. Astig. Sana manalo tayo dito. Kaso parang malabo mga ropa. Eh, puro MotoGP tong kalaban natin eh. So yan guys, dire-diretso na tayo mga ropa. Oh, eto boy, magsimula na ang racing. Let's go. <laughs> Grabe, sobrang bibilis ng mga big bike nila mga ropa. <laughs> Eh tara, tayo rin. Let's go guys.
<laughs> Bilisan nga natin dito yung pagdadrive. Up, ya. Naku, naku, naku. Kailangan natin lumiko dito mga ropa. Oh min, parang naiwan na ata tayo guys ha. Let's go. Ikot lang tayo dito mga bossing. Ito na boy, ito na. Op, ya. Grabe, nauna na yung mga kasama ko rito. Parang tayo na ata yung pinakauli. <laughs> Naipit tayo dun eh. Oh no. Tsaka hindi natin matatalo yung mga big bike ng mga kasama natin dito guys. <laughs> Grabe, sobrang bilis nun oh. Ayun oh. Sa atin dito, naka six gear na tayo dito mga ropa. one seventy lang ang takbo natin. Oh no. <laughs> Eh siguro sila mga nasa ano na yung takbo nila mga ropa. Nasa three hundred kilometers na guys. Eh sa atin, tingnan nyo, one seventy lang. Oh no. <laughs> Pang chill ride lang tong big bike natin eh. Eh okay lang yan. Tatapusin natin tong race na to mga ropa. <laughs> So eto na boy, malapit na tayo sa finish line. Let's go. Grabe, sobrang tagal natin natapos. two minutes and forty-five. Oh no. Nako, sobrang dilim na dito mga ropa. Eh, hindi tayo manalo-nalo sa racing na to mga guys. Grabe, sobrang bibilis ng mga big bike nila eh. Puro MotoGP. Ito naman mga ropa, tingnan nyo. Wow, ano to? Meron palaka dito guys. Oh, tingnan nyo. Hoy, bakit may palaka dito boy? Naku, ito ata yung mga admin dito sa game eh. Ayan oh, tingnan nyo. Itsurang palaka to mga ropa. Kaya pala sobrang daming mga naglalaro kasi may admin pala dito guys na bimigay ng pera at papremyo. <laughs> Eto boy, oh, tingnan nyo mga big bike dito, nagkalat na. Naku naku, pulutin nga natin yan boy. Hindi pwede. Eto nga, try nga natin mga ropa. Tara tara, dalhin natin dito sa gilid boy. Iayos natin. Ang dami mga riders dito mga tropa. Eh nanghihingi ng mga pera to guys dito sa palaka na to. Tingnan nyo, laki ng mata oh. <laughs> So eto pa mga guys, grabe, puro MotoGP to mga ropo. Naku naku. Tara, suot nga tayo ng helmet din natin. Oh man, eto ang dami mga MotoGP dito guys. Nagkalat mga big bike. Eto mga ropa, tabi nga natin yung mga big bike dito boy. Nakalat sa daanan eh. Naku, kinuha na na itong idol natin oh. Oy tropa, balik mo yan dito. Hindi sa akin yan. Tinabi ko lang yan kasi nakakalat dun sa may daanan. Wala, meron palaka dito guys. Umalis na. Oh no. Eh, ano kayang gagawin na itong palaka dito guys? Oh man. Eto mga tropa, tingnan nyo. Eh naglalaro pala kami dito guys. Ayan oh. Eh kung sino palang mauuna dun sa pinakadulo, eh mananalo ng ano guys, ng isang bilyon. Ayan, naku po. Uy teka, si Dave to ah. Nakikita ko dito si Dave. <laughs> Naku, kasali rin pala siya dito mga tropa. <laughs> Eto boy, may ginagawa pala kami dito ano guys, challenge. <laughs> So yan mga ropa, nagpapalaro pala yung admin dito guys. Ayan oh, tingnan nyo. Eto boy, ang unang makakapunta dun sa pinakadulo is mananalo ng one billion. Let's go!
Eto na boy, sino bang nanalo? Naku po. Oh min, wala pa ba nag-start? Nag-start na ba? Wala pang sinabing go eh. O yan oh, kailangan daw pala mag-go mga ropa. <laughs> So yan guys, eto si Dave. Nakikita ko dito si Dave. Kalaban ko siya dito mga ropa. <laughs> Tignan nyo, nagsibalikan yung mga player. <laughs> Para palang Squid Game tong nilalaro namin guys eh. Eto na boy. Nakikipaglaro lang pala ako dito sa mga tropa natin. Eh sana manalo tayo dito para meron tayong one billion. So yan mga ropa, tingnan nyo ah. Ito, don't run daw mga guys, don't run. Sino kaya ang ano dito guys? Sino ang mauuna? Ayan oh, three. Yan guys, three daw. Eh kapag nag-go, kailangan na natin tumakbo mga ropa. Ito boy, antayin lang natin mag-go. Let's go! Takbo! <laughs> Ito na kami boy. Sino kaya ang mauuna guys? Bilis! Takbo! Sino yung mauuna dito? Naku, naku po. Sana tayo mauna mga tropa. Bilis! Oh no! Teka, si Green Bean guys. <laughs> Sinong mauna boy? Takbo, takbo, takbo! Dali! Yan guys, tignan nyo mga tropa. <laughs> Nasa likuran ko dito si Dave. <laughs> Teka, paano ba mauna dito mga tropa? Kailangan natin natin tumalon. Bilis, bilis. Oh no! Teka, naunaan na ako ni Dave. <laughs> Takbo! Eh sino bang mauna sa amin dito guys? Ayan oh, dami mga tumatakbo dito. Oh man, una na si Idol. Nauna na tayo ni Dave. Tara tara, huwag tayo nga tumalon guys. Lakad lang tayo dito mga tropa. Eto na boy, sobrang dami namin naglalaro dito guys. Eto, nauna na tayo ni Dave. Sobrang bilis niya naman tumakbo dito boy. Eh tayo, nandito tayo sa likuran guys. Meron nang sumasabog dito ng volcano guys. Eto guys, may nanalo na daw ng isang billion mga ropa. Eh tayo kaya makakuha ba tayo dito ng ano guys, ng premyo? Naku naman, sana makakuha tayo guys kahit konti lang. <laughs> So yan boy, oh, ang layo na ng mga kalaban ko sa racing dito boy. Andun na sila sa pinakadulo. Oh no, tayo lang yung pinaka huling-huli dito guys. Pero at least, tinapos pa rin natin dito yung ano mga ropa, yung racing. Pagod na pagod na pa ako dito kakatakbo mga ropa. <laughs> Eto na boy, andito na ako sa wakas. <laughs> Eto na guys, nanalo na ako dito mga tropa. Tayo yung pinakahuli guys. Oh man, sino ba nanalo? Eto boy oh. Eh magkano kaya makukuha natin dito mga ropa? So yun guys, eh meron bang premyo dito ang pinakahuling nakarating sa finish line? Parang wala naman ate. Napagod lang tayo dun. Okay lang yun, at least ginawa natin ang ano natin dito boy, ang best natin para matapos ang ano, ang racing. Let's go guys. Ito mga tropa, nakapila pala ako dito boy. Ayan oh, Eh namimigay nga pala ng papremyo to guys. Yung mga sumali kanina dun sa racing namin mga ropa. Ito na guys, pila lang daw kami dito tapos bibigyan niya na kami dito ng mga papremyo. Let's go. Ito boy oh, nakapila na kami dito lahat mga ropa. Kasama ko pa dito si Idol Dave. Nandito sa likuran natin guys. So yan, pila-pila lang dito mga bossing. Dali. Ayan, antayin lang natin ibigay yung papremyo natin dito guys. Ito boy, parang magpapalaro na naman ata yung admin dito ah. Oh no. <laughs> Teka, ano naman kaya yung naisip nilang palaro dito guys? Kailangan daw namin pumunta dito boy. Ano to? Ano meron dito mga tropa? Teka, asa na sila Dave? Ayan, dito nga ako kala Dave guys. Tabi ako sa kanila dito. Anong gagawin dito guys? <laughs> Kailangan ata namin umano dito mga tropa, maglaro para makakuha kami ng papremyo. Ito mga tropa, nagka-countdown na. Ayan oh, paano to boy? Naku, naku. Kailangan pala namin umakyat dito guys. Paunahan kami dun sa may pinakataas boy. Oh min. Teka, andito si Dave mga tropa. Oh, tingnan nyo. Sino kaya mauna sa amin dito mga tropa? Dali, dali. Akyat. Bilis. <laughs> Teka, teka. Akyat. Grabe. Sobrang bibilis naman nung nasa unahan guys. Tignan nyo. Ito kami dalawa ni Dave. Oh. Nako. Oh no, bakit bumaba ang mga tropa? <laughs> Muntik na ako mahulog. <laughs> So yan guys, paunahan lang kami umakyat dito sa may pinakataas. Tingnan nyo, tayo na naman yung nasa ulihan dito guys. <laughs> Sobrang bagal naman natin dito boy. Ako, bakit kami nalaglag mga tropa? Wow, oh man. <laughs> Bakit nalaglag boy? Akyat ba ulit? Kailangan ba umakyat? <laughs> Naiwan na si Dave dito guys. Andito na siya sa ilalim. So yan mga tropa, akyat lang tayo ulit dun boy. Bilis. <laughs> Teka, asa na ba yung mga kasama natin dito boy? Doon na ata sila sa pinakataas mga tropa. Tara tara, akyat lang tayo dito guys. Bilis. Teka, sino ba yung nandun sa pinakataas guys? Ako, may nalaglag na naman ata mga ropa. So eto guys, andito na tayo. Naku po, nalaglag na naman. Naku, may daya pala yan tower na yan. Ayoko na dito guys. Uwi na ako. Hindi naman totoong nagbibigay ng papremyo. So tara tara Dave, alis na tayo dito. Eto mga tropa, kakatapos lang pala namin dito maglaro dun sa pa-challenge ng mga admin dito guys sa big bike. Eto boy, oh. Eh pupunta na pala namin yung mga motor namin dito mga tropa. Eto, kasama ko nga pala dito sila Dave at saka E-Sweet guys. Tingnan nyo, dito sila oh.
Uy, Boyimbo, let's go! Tara na, kunin natin yung mga motor natin.
Siyempre, bilis eh. May kipag-racing na ako dito mga tropa.
Ito guys, magre-racing pala kami dito nila Dave mga tropa. <laughs> Kasi kakatapos lang namin maglaro. Pero wait teka, nakikita nyo ba yun? Tingnan nyo. Oy Dave, tingnan mo, may motor dito sa may swimming pool.
Oh no, kanino kayang motor yan? Bakit nandiyan sa baba?
Ako, baka nag-overheat yan. Pinapalamigan niya. Tara tara, huwag na nga natin istorbohin yan. Alis na tayo. <laughs>
Uy, saan naman tayo pupunta ngayon?
Eh mag-racing na tayo dito boy. Let's go.
Sige, sige, tara.
Pero bago yun, bibili muna ako ng malupit kong ano, motor.
Sige, bili ka na dito sa taas.
Dali-dali. Uy, pwede ba dali ng motor dyan? Paakyat sa taas.
Bawal.
Naku, bawal.
Lakarin mo na lang.
O sige, bibili muna ako dito. Dali. Ito guys, nakabili na pala ako ng bagong motor ko rito. Ayan o, Ninja yan boy. Para astig. <laughs> Ito yung sikat na sikat na Ninja mga ropa. Tapos ito naman yung kay Isweet guys. So tingnan nyo, color mink. Uy, ito yung kay Dave mga guys. <laughs> Eh, papalag ba yung motor mo sa akin Dave? Tingnan mo, may Ninja na ako dito. <laughs>
Uy, bago ba yan? Eto, tanggapin mo.
Oy, binobomba mo pa yan. Ako, magkakaalikabok yan. Eh ano, simulan na ba natin yung racing natin dito?
Tara, doon na tayo. Simulan na para magkaalaman, boy.
O sige, sige, tara, let's go. <laughs> Eto guys, pupunta lang kami dun sa line namin mga tropa. Dito na kami mag-racing. Eto na boy. So eto mga tropa, pupunta na kami sa starting point namin. Makikipag-racing na ako. Kalaban ko dito, MotoGP. Ayan o, tapos Ninja. Tapos di ko alam kung ano motor na ito ni Sweet guys eh. Color mink eh. So eto mga tropa, kakalabanin namin to guys. Let's go. Eto, eto, makisali na tayo dito boy. Apat kami nila Dave dito mga ropa. Ano Dave, ready ka na ba? Eto na guys. Andito na kami, let's go. Naku po, sobrang bilis naman ng motor ni Dave dito boy. Oh man, ayun oh, napakatulin guys. Tara tara, tayo nga rin boy. Dedire-diretsuhin lang natin to mga tropa. Uy, grabe, anong mga motor nila guys. Sobrang bibilis naman, naiwan tayo. <laughs> Ninja na tong gamit natin ah. Oh man. Pero wait, teka, baka maabutan pa natin sila dun sa pinakadulo guys. Let's go. Na-finish na pala natin dito yung ano guys, racing. Grabe, naka three minutes tayo dun. Oh man. Wait, teka, asa na sila? Andun pala sila Dave mga ropa. Dali-dali. Puntahan nga natin yan boy. Nanalo si Dave ata dito eh. Napakabilis naman ng ano niya guys, ng motor niya. Ito, check nga natin yung motor niya dito. Oy Dave, grabe, ang bilis naman ng motor mo niyan.
Siyempre, MotoGP ang boy. Di ko na nga kayo nakita eh. Nasa unahan na kasi ako, tapos na.
Eh pag-iipunan ko yan, bibiling ko yung MotoGP na Ducati. <laughs> Para matatalo na kita sa susunod na racing namin. Gusto nyo ba yun guys? Eh kung gusto nyo yun mga tropa, mag-iipon muna ako dito ng pera. Eh siguro dito ko na lang tatapusin tong video namin. Eh kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video namin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe to ah. Let's go! Yan!
Uy, tatapos ko na to.
Paalam! Uy, motor ko yan! Sige, rami mo na.